Apa?
Wow, ang ganda ni Nenita, oh. Ngayon ko lang ulit nakakita siya, oh. Hindi ko nakakilala.
Maikli lang buhok ko.
Ha?
Maikli lang buhok ko.
Ah, pinaikli? Nagpagupit ka? O, bagay naman sa'yo ang maiksi, ah, di ka?
Opo. Di.
Bagay naman sa'yo. Sino kasama mo dyan? Mama mo?
Mama.
Hi! Hi, Nanay Lorna!
Hi. Hi, sir.
Kamusta po kayo?
Hi, I love you.
I love you too! <laughs>
<laughs>
Hi, Net!
Hi, Tol! Kamusta?
Oh my. Okay lang din.
Okay lang din kami.
Ayan, yung Tres Marias. Hello, Net!
Hi, Tatay.
Hoy, kamusta? Oh, nasaan ka? Nasaan ka?
Bilang po.
Nasaan? Ha?
Nasa amin po.
Bilang po.
Nasa bahay ka ni Maylin?
Sa Waypawan.
Apa.
Wow, ang ganda ni Nenita, oh. Ngayon ko lang ulit nakakita siya, oh. Hindi ko nakakilala.
Maikli lang buhok ko.
Ha?
Maikli lang buhok ko.
Ah, pinaikli? Nagpagupit ka? O, bagay naman sa'yo ang maiksi, ah, di ka?
Opo. Di.
Bagay naman sa'yo. Sino kasama mo dyan? Mama mo?
Mama.
Hi! Hi, Nanay Lorna!
Hi. Hi, sir.
Kamusta po kayo?
Hi, I love you.
I love you too! <laughs>
<laughs>
Kamusta po kayo, Nanay Lorna?
Ay, okay ra, sir. Mingaw na ako, sir.
Mingaw na rin po kami ni Maylin. Ha?
Tatay, pahinga ko rambutan.
Rambutan? Rambutan? Wala namang rambutan pa dito sa amin.
Rambutan?
Baba rambutan mo, kan ko.
Mangga.
Lolo.
Mangga, marami mangga dito.
Be!
Mangga.
Be, kinakain natin to, Be.
Mangga ang marami dito, mangga.
Ano? Ah.
Opo. Nung tumawag ka kay Maylin, ang dami kong dalang mangga, isang karton.
Oo, oo.
Sina Maylin lang nag-ubos.
Tumawag ka dito dati.
Hindi lang pinakita sa iyo. Sabi ko, bakit hindi mo pinakita? Galing pang Mindoro yun. Bigay ng Tito Dinky.
No, Hi.
Wala pa dito si nanay, umalis eh. Nasa school.
No, kumakan ito si Mayo.
Mm.
Hindi si Mayo. Hi, sir.
Hello po. Maayong hapon sa inyo tanan.
Ha?
Di ba tama ba yun? Maayong hapon sa inyo tanan? Oh.
Hi! Naya! Hi, baby!
Yung si Nanay Lorna, oh. Ang gwapa talaga ni Nanay Lorna. Mas gwapa pa kay Nenita.
<laughs> Ikaw po ang kuan guwapo po, sir.
Wala ba dyan sa yellow? Bibenta ng yellow? Yellow?
Hmm.
Yellow.
<clears throat>
Birthday ni Elias eh.
Basta ba
Sabado.
Sa bahay ba ninyo yan?
Sa linggo pala.
Sa wifi yan po na.
Ah, akala ko sa bahay.
Linggo ba Sabado?
Yellow? Oh, yellow.
Sabado.
Kamusta ka na, Nenita?
Damit.
Ilang po?
Oh, saan ka daw nagpunta? Saan ka nagpunta?
Kay Sawan.
Namasyal ka? Namasyal?
No. Nakando kami nga at ako'y ko siya.
Nawawala na.
Uy!
No.
Ayun si Nenita, oh. Ang ganda babae ni Nenita.
Wala wifi.
Bakit nawawala? Ayun. Ah.
Ayos. Itong babae.
Hindi ko nakilala si Nenita. Sino yung kasama mo sa likod mo? Hanet?
Ay, na-reception.
Pinsan mo?
Ano yun nga? Kapatid ni Jabilita.
Ah, kapatid ni Diabalita.
Opo.
Hmm. Hmm. Ayan. Okay naman dito, Nenita, sina Maylin, si Nia at si Russell. Net! Hindi ako naririnig ni Nenita. Net!
Ha?
Narinig mo ako?
Opo.
Oh, sabi ni Jeffrey, kamusta daw?
Bilang sa si Jeffrey.
Ha? Wala dito eh.
Sa si Jeffrey.
Sabi lang sa akin, kamusta ka daw?
Ah.
Puti kasama si Nanay Lorna.
Bali ka black to card tapos na ang kagumpak. Uniform.
Ano sabi?
Masaya lo iya kulay black. Total net ko ah. Grade 6.
Ko ma, lain!
Ha?
Lain!
Si Kampon na.
Ah, black yung palda.
Oh, black pa na tapos damit.
Tapos,
Puti.
mayroon naman yung uniform mo, ipapadala na lang. Yung uniform mo na kulay ano, white.
Pwede ba yon?
Yung ano daw po,
Bakit wala ba sa kanilang uniform talaga na ano?
may black po yung, dapat black daw po yung ano.
Na yung sa kanila na sa school? Hindi ba pwede yung sa school talaga nila?
Oh.
Ganda ang bahay ni Nenita, no?
Hindi may uod. Kinain.
Eh, yung dalawa, oh.
Jigiri.
Siyempre mo, no?
May tinik yan.
Wa ma.
Yan na.
Napilang no da from ko pagtawag ko ikaw mo ka mag-online.
Nawara ulog wifi.
Ay, oo.
Ah, si kaniya.
Nagpangalan si Kwa, kung si Daddy Paul, 1,000.
Kono.
Wala 1,000, Daddy Paul.
Kono. Gana.
Dami eh.
Indis kan mama Ruth Baloy.
Yes na.
Kinakain niya.
Kan mama Indoy.
Kadiri naman.
Baloy.
Ah.
Yung hindi niya luluto niya.
Kamusta daw siya? Ano sa balita sa kanya? Si Nanay Lorna. Laging katabi pala. Lagi mo palang kasama si Nanay Lorna, ha?
Kinikilabutan ako.
O, yan si Russell.
Hi, Net!
Sabi mo. Nia!
Hi!
Hi.
Hi, Tol!
Hi, Net!
Kamusta?
Huwag mo ganyan.
Hindi ako kasya.
Yan yung nakita din.
Yan.
Yan. Hello, kamusta?
Basta ka. Okay lang din.
Ayan, hanggang Tres Marias.
Okay lang din kami.
Ta!
Ta! Asa na si Ta?
<laughs> Ta!
Hi! Si Ta, kapatid mo.
Uy! Ta! <laughs> Ah, nawarag to landas niya. Ay, Ime.
Hi!
Emet.
Nawala ka, Tol.
Mga kapatid mo ba yan, Russell? Ah, Maylin?
Hindi po. Pinsan ko po yun po kapatid ko naka.
Ang mga pinsan mo.
Ano po, vlog.
Ayan, at least nagkakausap kayo, no?
Nawala ka, Tol.
Sino nawala? Si Nenita? Hindi ah.
Nawawala ka daw.
Ah, wala ka daw.
Tara, ta.
Nasaan ka?
Ayan.
Asan ka ngayon?
Bahay ni Maylin.
Naka-eyeglasses pa.
Ayan, masaya na naman po yung Marias. Nakausap nila si Nenita.
Miss you! Miss you, Tol!
Miss you, Net. Wala si nanay dito.
Malas eh.
Hindi pa nadating. Naghahanap po si Nenita ng rambutan.
Ang gupit niya no.
Wala naman akong maibigay pang rambutan sa kanya. Wala naman ako nakikita sa palengke ng rambutan, ah. Paborito talaga ni Nenita yung rambutan. Ano nung buwan? August yun. Ang alam ko mayroon eh. June pala ngayon eh.
Saan? Ah.
Pritong N, E, M. Palitan mo ng M.
Bye-bye, Nenita.
Hindi pala yan. Binibilang ko ng ikaw.
Ayun, nagpatay na po.
Yung ano yun ay.